Finally't nagkaroon na nga rin ng time na mag-ayos nga ng mga damit dito sa walk-in closet namin. Tapos kinabukasan, nagluto nga ng bulalo ang Papa Jhay. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Hapon na nga nito nang maisipan ko ang mag-ayos na ng mga damit dito sa walk-in closet namin. Walk-in closet? Inuna ko nga lang ayusin itong mga tupiin na nandito nga sa laundry basket. Tapos ayan, dahil meron na nga tayong cabinet, meron na nga rin tayong mga pahanger-hanger dyan. Gusto ko na rin talaga kasing maayos tong mga to dahil syempre excited ako ipakita sa inyo yan. Pero syempre, sa dami nga naming damit, eh, hindi ko nga yan natapos kaagad. At aaminin ko, hanggang ngayon hindi pa nga rin tapos yan. Dahil halos mataranta na talaga ang babae sa mga kaganapan. Nagpili na nga rin ako ng mga damit na hindi na talaga namin nagagamit or maliliit na sa amin. Balak ko nga yung mga damit ng bata eh dito na nga lang sa Durabox, tapos yung damit namin ng Papa Jhay eh dito nga sa bagong cabinet. Syempre dito nga sa akin sa taas at sa Papa Jhay doon nga sa baba. Para nga siya din yung magtuwad-tuwad dyan kapag kakukuha nga ng damit. Grabe, akala ko talaga mas mahirap nga yung walang mapaglagyan pero mas mahirap pala yung madaming space. Biglang kumonti yung damit namin, ate. Sa totoo lang, kaya ko naman talagang tapusin yan ng isang araw lang. Pero dahil ang dami ng mga hindi inaasahan na pangyayari, eh parang lutang pa talaga ang babae. Kaya ayan, kung ano na lang muna yung makita nyo, eh pagpasensyahan nyo na nga muna. At yan lang talaga ang kinaya. O siya, fast forward na nga, kinaumagahan nga pagising ko, nag-asikaso kagad ako ng mga hugasin. Sunday pa nga nung araw na yan at dyan din talaga naka-schedule yung pagluluto nga namin ng bulalo na pinadala nga ng sponsor kasama ng mga groceries. Pang-celebrate nga daw namin yon sa 19K followers ko. Kaya naman maraming maraming salamat po dahil parang inako nyo na talaga ang lahat. Pati ang magpamigay sa mga solid supporters ko, kayo na talaga. Sa totoo lang, hindi lang naman sa akin talaga bumubuhos ang biyaya dahil pati mga solid supporters, followers at commenters ko, eh napapansin niya nga rin at binibigyan niya din talaga ng blessings. Kaya nga sobrang saya din talaga ng puso ng babae dahil nararanasan nga rin ng mga solid supporters ko yung mga nararanasan ko. Hindi man yan galing sa akin pero masaya ko na maging tulay sa mga blessings nyo. O siya, ayan, sa totoo lang tinoyo talaga ang babae kaya ang Papa Jhay ang nagluto. Sa totoo lang, ang buhay kasi hindi nga palaging masaya, meron din lungkot. At thankful pa din talaga ako sa Papa Jhay dahil kahit grabe na ang toyo ko minsan, inaisipan niya ang mag-video. Kaya ayan, may nai-content tayo. Pero pwera biro, kahit anong lakas mo, idarating talaga yung oras na manghihina ka talaga, na mapapagod ka. Yung pagod na hindi nakukuha ng pahinga. Pero syempre, dahil palaban nga ang babae, eh hindi nga yan susuko. Mas mahalaga pa rin ang pangarap kaysa sa pagtutuyo. Kaya ayan, ituloy ang buhay. O siya, ayan, kakadaldal ko, isasalang na ng Papa Jhay yung bulalo. Syempre, hindi yan para i-induction cooker dahil matagal yan maluto, ate. Kaya ayan, ilabas ang pangmalakasang ulingan. Siguro 2 to 3 hours nga din ang inabot bago nga naluto yan. Pero sulit din talaga yung paghihintay. Naglagay nga rin pala kami ng mais dahil bet na bet din talaga yan ng mga bata. Sa sobrang bet, isang hiwa lang yung nakain ko. Oo.
Syempre, para mas lalong sumarap, eh, naglagay nga ang Papa Jhay ng mga iba't ibang pangpalasa. Kagaya na lang ng pork cubes at Magic Sarap. Tapos ayan ate, nung malambot na nga yung baka, nilagay na nga rin ng Papa Jhay yung repolyo at saka pechay. O siya, okay na to.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!